Hindi na natin patatagalin to, mga kapuso.
Hmm.
Nasa linya natin si N B I Director uh, Jaime Santiago. Director, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Ah, magandang ah, umaga po, ah, Sir Joel, ah, Ma'am Weng.
Opo, Direk- Director, may report kanina si Tuesday niyo, yung aming reporter po sa Malacanang.
Okay. Aha.
At uh, ano ba ito? Hot pursuit? Meron na bang manhunt operation? Meron na ba tayong person of interest? Uh, doon po sa sinasabing, uh, uh, ano ba tawag doon, Weng? Assassin ba? Oh.
Yes, yung ki- ah, kinausap daw ng Vice Presidente para pumatay kina Pangulong Bongbong Marcos.
Hired. Mm-hmm. Hired assassin?
Ah, wala pa po, ma'am. Ah, actually, ah, yan po ang ah, reason bakit ah, gusto naming makausap si pangalawang pangulo natin, V P Sara. Ah, kaya na, ngayon po magse-serve ng ah, subpoena
Mhm.
Ah, ngayon magsaserve na subpoena.
ang aking mga ahente. Oho, doon po sa Office of the Vice President.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm. Pero siyempre, Director, hindi naman natin ma-expect na itutugon agad-agad ng Vice Presidente kung sino yung kanyang kinausap.
Ah, yes, ma'am. Oo, ah, actually, talagang yan ang maaaring mangyari. Ah, pero hindi, umaasa pa rin kami na ah, magpapaliwanag si ma'am, si V P Sara, bakit ah, nakapagsalita siya ng ganoon ho.
Mm.
Oo.
Although, um, sa kanya po kinabukasan, matapos niyo pong banggitin yung may kinausap na ako para pumatay sa kanila in case na ako'y mapatay.
Opo, opo, opo.
Kinabukasan, nag, nag, nagkaroon siya ng paliwanag na parang taken out of logical context daw po yung kanya naging pahayag. Yun po ba'y sapat na paliwanag para iatras ang investigasyon o hindi?
Ah, ay, yun po, ah, at titignan po namin lahat ng anggulo na yan. Kasama na po yung sinasabi niya may nagtatangka sa kanyang buhay.
Yes, opo.
Lahat po yan, iimbestigahan po namin. Uh, remember, ma'am, uh, at note po na ang uh, National Bureau of Investigation ay uh, kami po ay professional law, law enforcement agency. Hindi kami nakikisalo sa mga kaguluhan sa
Mhm.
Politika.
politika.
Yes, opo.
Mm-hmm.
Oho, uh, but uh, this is a serious matter uh, sa buhay ng ating Pangulo, buhay ng ating pangalawang Pangulo. Yan po ay uh, nasa mandato ng National Bureau of Investigation na kailangan mag uh, take immediate action kami. Kaya po kami pumasok sa usaping ito.
Kasi,
Kayo po'y naging uh, hukom. Kayo po'y uh, uh, abogado.
mhm.
Uh, di ba sa criminal justice wing, ano eh, ang uh, pinag-uusapan natin dito yung intent eh, no? Kung sinasabi, may qualifier si Vice President Duterte na uh, pag napatay ako, pag
Yes, oo.
Yes.
napatay ako, uh, i-carry out ninyo itong napag-usapan natin at uh, pumayag na raw yung kanyang nakausap na eh, patayin ang presidente, ang, uh, ang First Lady at ang House Speaker.
Opo, opo. Aha. Aha.
Ah, ano ba yon? Uh, kasi sabi ko ni Attorney Roque, pag napatay, eh, <laughs> parang uh, hindi ko malaman. Di, di ba pagka may kinontrata ka na, Weng? Kasi nandun na yung intent eh.
Aha.
Uh, eh oh, di ba?
Kumbaga parang consummated yung act. Hindi, ano, I mean yung yung act na nagplano ka.
De,
Pero hindi pa lang consummated yung plano na magpatay.
mm, gabayan nyo nga kami dyan, Direktor.
Ah, ta- tama po yun, ano, ah, yung observation. Pero ah, si sinabi niyo si Attorney Harry Roque at si Ma'am, ah, si V P Sara, pareho po silang abogado.
Yes.
Alam nila ang ah, mga pinaggagawa nila. Ah, hindi po tama yung, ah, yung sinasabi pag napatay, wala pa namang nangyayari, sabing ganon, ano.
Mm. Yes. Mm.
Mm, mm, mm.
Pero iyan po ang isang element ng grave threat. Merong yung pagtatangka mo ay subject to condition.
Mhm.
Ah, hindi ko sinasabi na yun na ang ikakaso namin, but then ah, isa yan po sa element ng ah, grave threat.
Mm.
Ah, may condition ah, sa pagpa, ta, na isasagawa mo yun. O, eh, ang condition, pag siya ay napatay o siya ay namatay, ay mahirap po yan.
Mm.
Ah, serious matter po yan coming from the ah, ah, bibig ng ating ah, pangal- pa- pangalawang pinakamataas na Pangulo.
Mm.
Alam naman natin, napaka-influential niya, ah, very powerful siya. Ah, kaya serious matter po ito. Talagang merong ah, kinukonsider namin na may talagang actual na tangka sa buhay ng ating Pangulo, ng ating First Lady at ng Speaker of the House.
Opo. Tatayo po ba yung naging pahayag lang ng Vice Presidente kung um, para siya ay makasuhan nang hindi po natin natutukoy yung sinasabi niya na kausap niya ah, para isagawa yung kanyang binalak?
Ah, ang ah, ang ano nga po, ang ah, salita nga po ni Usec Andres ng ah, Department of Justice sa kanya ay ah, self-confessed mastermind.
Mhm, mhm.
Ay siya po, ah, siya po ang nagpahayag nun eh. Wala namang ibang taong nagpahayag kundi siya.
Mhm.
Mm.
Alam niyo, nung lumabas yung video na yan, ang una kong hakbang na ginawa, ah, madaling araw pa lang ay tinawagan ko na ang aking cybercrime unit to determine whether the video clip is ah, authentic.
Mhm. Mm.
Baka yan ay A one generated, A I generated, baka po yan deepfake.
Ah, oo.
Mhm.
Mm.
So, napatunayan agad ng cybercrime unit natin na authentic yung ano, yung video. So, the next step we did is uh, request the apps, yung Facebook apps, to preserve the video clip uh, for uh, further uh, yung sa susunod pa na maaaring
Mhm. Mm.
Kasi baka meron nung magtangkang mag-take
gamitin namin.
Preserve na ito.
down eh, no?
Oo, oo.
Nung uh, video, no?
Ah, opo, opo.
So, hindi,
Yes, opo.
Okey, pero
ano, na-preserve naman yung video.
Kaya naka-preserve na po yan.
Mm.
Mm.
Et Director, ito po yung yung Opo.
Naka-preserve na po yan. Opo. Actually, ma'am, uh, sir, uh, maiksi lamang yung napanood nyo. Napakahaba ng video na yan.
Ah, ganun ba? May mga
Hmm, mhm, mhm.
Opo.
incriminating pa rin bang mga statements doon? Ah, kung uh, uh, binuo niyong uh, panoorin?
Ma'am, Marami po, ah, umuulan ng pagmumura, yung mga ganyan, mga accusation laban sa sa presidente, sa pangalawang ah, ah, sa First Lady, sa Speaker, ah, ma- marami pong accusation na
Mm.
Mm.
hinahurl ang ah, ating ah, pangalawang pangulo.
Pero yung sinabi po na ito'y nabitawan lang ng Vice Presidente dahil sa bugso ng damdamin, yung galit po ba, Direktor?
Mm, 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 mm.
Na pwedeng humupa na yung kanyang galit kinabukasan kaya bigla siya nagsabi na hindi direktang pagbabanta yun.
Aha.
Ang gusto ko talagang palutangin dun ay yung banta sa buhay ko. Will that matter pagdating po sa pagpa- pagbubuo ng kaso?
Yes po, ah, alam nyo, ah, actually, isa sa pakay namin kung bakit sinusubpina namin ang Vice President ay para masabi niya rin formally yung ah, sinasabi niya na tangka sa kanyang buhay.
Yes.
Kasi wala pa naman kaming formal na reklamo na natatanggap mula sa kanya.
Mm-hmm.
Ah, at ah,
Meron kayong intel ba doon na uh, Direktor?
ah, sa amin po, sa parte ng N B I, wala naman po.
Mm-hmm.
Mm.
Oho.
Okay. Alright. Eh, ang, ang magandang nabanggit nyo kanina, kay, uh, pareho nyo pong inimbestigahan yung sinasabi ni Vice Presidente na banta rin sa buhay niya kasi yun ang kanyang tampo, Joel, eh, di ba, na pag, pagbanta.
Ah, bakit hindi daw siniseryoso yung banta sa buhay niya? Eh, ngayon lang natin narinig yun
Yes, samantala yung kay
Opo, ah,
actually, no?
Presidente.
ma- oho, sinabi ko nga po, mandato namin ng N B I
Oh.
Mm-hmm.
na pagka may threat sa Pangulo, sa pangalawang Pangulo, down hanggang sa Chief Justice.
Mm-mm.
Ah, pati pa po mga media, man, ah, primary jurisdiction ng N B I yan. Kaya kami eh, hindi, hindi dapat magtulog-tulugan na sa mga ganyang bagay na natatanggap namin.
Mm-hmm.
Actually, ano, ang uh, ang mga initial na bintang, Weng, ano ha, parang may double standard, parang parang ano lang eh, uh, slap on the wrist ang ginagawa ng gobyerno dito kay uh, V P Sara.
Oo.
Gayong nung may nagbanta kay dating Pangulong Duterte, na 'di ba, yung teacher, eh yun daw talaga hiniya, ina, uh, nakaposas, inaresto ka agad.
Yung teacher, yung teacher, oo. Nakaposas, oo. Mm-hmm.
Pero ito raw parang ayun oh, uh, nakakaharap pang araw po sa Kongreso eh.
Ah, y- yan po ang ah, isang bagay na ano na, na naturingan na yung akusay ah, yung yun pong ah, pahayag na papatayin ng ah, Pangulo ay nanggaling sa bibig ng pangalawang Pangulo.
Mm-hmm.
At ah, siya ay very powerful, very influential woman. Ah, out of respect po, binibigyan namin po siya ng ah, pa, ah, pagkakataon, due process, maipaliwanag niya yung kanyang side.
Mm-hmm.
Ah, out of re- respect na lang po. Ah, kaya dinadaan namin lahat sa due process.
Mm.
Okay.
Ah, ayaw ko pong ma- mabigyan ng kulay ang aming investigasyon.
Yun. Kung hindi sa magsalita si Vice doon sa kanya sinasabing nakausap, hindi naman masasabing dead end ng investigasyon yung director kasi but it will be very hard for you na tukuyin yung kabuuan po ng plano.
Ay, opo, ah, kung ano man po, ah, siyempre ngayon po may hawak na kaming mga ebidensya katulad ng ah, video clip na pa, ah, kanyang pahayag.
Mm-hmm.
Ah, lahat po yan ay iipunin namin at ipipresent namin sa ah, D O J.
Opo.
Ah, remember, kami investigating body lamang, ah, law enforcement.
Opo.
Ah, kung magsasampa ng kaso, i- ibibigay namin yan sa prosecution na service ng ah, D O J at sila ang magde-determine kung meron bang kaso o wala.
Alright.
Mm-hmm. Okay. Ah, yung kay Harry Roque naman po, nadulas daw po ang bise na nasa ano na, labas na ng bansa. Ano ba ang balita ninyo doon?
Nasaan po ba siya, Director?
Kasi alam ko isa sa mga naghahanap doon ng N B I eh, di ba, Weng?
Yes, oo.
Ano ba balita kay Attorney Roque?
May may information po kaming ganyan pero hin- hindi na namin na dapat i-discuss sa publiko.
Ah, opo, naintin- naintindihan po
Ah,
Hindi, pero
namin.
pasensya na po kayo.
Opo, opo, opo.
hindi, konfirmahin lang po natin, hindi namin natatanong kung nasaan bansa siya, pero nasa labas na nga po siya ng Pilipinas.
Oho, oho, oho. Ah, yun po ang information din namin na pero hindi pa ho confirmed.
Mm-hmm.
Okay.
Mm.
Opo, opo.
Sige po.
Alright.
Yes. Oho.
Salamat ha, Director. Mag-ingat kayo.
Sir, thank you. Good
Ay,
Thank you.
morning.
salamat ah, ano, ah, Joel, ah, Ma'am Weng, ah, maraming salamat
Good morning.
Thank you.
Per- personal niyo bang dadalhin yung subpoena sa ating bise?
po sa inyo. Opo. Ah, ang mga tao ko po ay nandoon na,
Okay.
Oh, nasa O V P.
lalakad na. Ah, sila po ang magse-serve ng subpoena. But ah, yung mga tao ko puro lawyer po yung pupunta sa kanya.
Ah, okay.
Oh, paano po pag wala si V P doon sa kanya opisina?
Ay ipapa-receive po sa yung ah, competent na person na, ah, na ano sa opisina niya.
Staff. Mm-hmm.
Opo.
Okay.
Oh, sige. Director, salamat ha.
Director, thank you.
Thank you.
Ay, salamat po. Salamat po sa inyo.
Good
Oh.
Eh, Director uh, Jaime Santiago, National Bureau of Investigation, mga kapuso.
morning.
Alam mo, pagka abogado,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.